May halaga ba o wala ng kwenta ang partylist system sa Pilipinas? Bakit nga ba ito nilikha? At paano ito naging laruan ng mga politiko ngayon? Noong 1987, pagkatapos ng martial law, nais ng bagong konstitusyon na bigyan ng boses ang mga marginalized sectors. Mga manggagawa, magsasaka, kababaihan, kabataan, at katutubo, sila ang dapat may pwesto sa Kongreso. Kaya noong 1998, ipinatupad ang PartylistSystem Act. Layunin nito, kung di ka bahagi ng malalaking partido, may tsansa ka pa rin kumatawan sa taumbayan. Maganda ang layunin, pantay na representasyon. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unting nalihis ang sistema. May mga partylist na konektado sa malalaking pamilya, mayayamang negosyante, o sikat na personalidad. Yung iba, ginagamit lang ang pangalan ng magsasaka o OFW kahit wala namang tunay na ugnayan sa kanila. Sa halip na boses ng mga inaapi, naging shortcut ito para sa mga may pera. Ginamit ng ilan ang sistema para makabalik o manatili sa kapangyarihan. Ang resulta, nalunod ang mga tunay na grupo na lumalaban para sa karaniwang Pilipino. Pero hindi lahat ganon. May mga partylist na patuloy na nagsusulong ng reporma, mga batas para sa edukasyon, kababaihan, kabataan, at mahihirap. Tahimik man sila, sila ang patunay na may pag-asa pa kung tama ang paggamit sa sistema. Kaya, may halaga ba o wala ng kwenta ang partylist? Ang sagot, depende sa gumagamit. Ang sistema ay may saysay kung ang layunin ay paglilingkod, hindi pansarili. Kaya bago bumoto, kilalanin mo muna kung sino talaga ang kinakatawan nila. Dahil sa dulo, tayo pa rin ang nagbibigay ng halaga o kumukuwenta sa wala.